So, ano masasabi niyo sa ano, first time dito sa Ipsy?
Kaya, cute ng si Itzy, no? Maganda siya.
Yung mga kasama namin.
Iba.
Ah, sige na.
So, magandang gabi. Nandito na po tayo sa Cologne. Sa wakas, nakarating na po kami. <laughs> Nagugutom na po kami lahat. <laughs> So, ang ganda po ng Cologne. At inaayos po siya ngayon.
Tayo sa gitna.
So, padilim na.
Ano yun?
Uh, hello.
O, dito tayo.
Hello, Korea. <laughs>
Ay, Asian restaurant pala daw. Marisa, ano masasabi mo?
Maganda, parang drawing.
Parang drawing?
Parang painting lang.
Painting lang daw.
Kaso nga lang nire-renovate.
Oo.
So, kailangan pa ulit bumalik para sa finish product.
So, bukas. Pabalik kami bukas. Guys, tingnan nyo. Super luma yung <laughs> train na nasakyan namin.
Mga ano? Mga yan, ang dami sulat-sulat. Ang horror, horror train naman ata to.
Horror train na.
No mo. Guys, ay, wait lang. Guys, nandito kami ngayon. Naglalakad, papunta kaming Bo. Ayan si Martisa. May libre siya mamaya ng pizza.
Hi! Pizza! Pizza ano lang.
Italian pizza, di ba?
Yung mumurahin lang po kasi
Oo. Baka mapamura kami dyan sa mura na yan.
wala.
Hindi, kanina nag-alok siya ng ice cream din eh.
Hindi, yung nakashoot kami sa ano, yung tab tab
Oh, uh, explain mo.
Ay, ito pala, I forgot.
Di ba, wala naman tayong ano.
Eh, busy ko ng cash.
Ay, oo nga. So, kailangan mo yan.
Ay, sorry.